Hello mga Frenny! Gusto niyo rin bang pagalawin ang mga drawing ng inyong mga baby boy at baby girl? So, ito na ang chance para isurprise ang mga chikiting. So, gawin niyo na ito. Ito kayo sa Google, hanapin niyo yung sketch dot meta demo lab dot com. Ayan. Search nyo mga beshi. Tapos, pagka-search nyo, ayan na yung lalabas. Get started and then upload yung gusto nyong pagalawin na drawing ng inyong mga Junakis. So, ayan, papagalawin natin ang bigay sa akin ng aking baby na baby girl. So, ayan, i-upload nyo lang and then i-scan na ng system. Pag-scan ng system, agree lang mga beshi. Tapos, um, yan, susukatin niya na, i-scan niya na para ma-scan niya yung drawing. So, ayan ang mga beshi, maglo-load lang siya. Very light. And then, i-click nyo na yung okay or next, okay? Then, lalabas na yung next mga beshi after that. At pwede nyo nang i-click ang next. And then, click next ulit mga beshi. Ayan na mga frenny, gumagalaw na. Pwede nyo piliin kung gusto nyo tumatakbo, naglalakad, sumasayaw, uh, nag-e-exercise. So, pipili lang kayo sa baba. Ayan, tingnan nyo, oh. Pwede ko siyang um, pasayawin o kaya pwede ko siyang gawing ninja. Kayo na bahala. Igulatin niyo yung mga Junakis nyo. Yung akin, tuwang-tuwa siya dahil gumagalaw yung drawing niya. Sobrang tuwang-tuwa siya. So, ayan ang mga frenny ang gagawin nyo. Pwede nyo rin yung isave mga beshi. Um, click nyo lang yung maliit na ano, na parang arrow. Tapos, ayan na. Pwede nyo na siyang i-maximize. Tapos, pwede nyo na siyang i-download. So, ayan mga beshi ang um, pag, pagpapagalaw ng drawing ng ating mga Junaki. Sobrang nakakatuwa kasi tuwang-tuwa yung uh, anak ko na gumagalaw yung drawing na binigay niya sa akin. So, ayun lang mga beshi. Love you all, mama. Chirp, chirp.